What we will do now, eh, titiyakin natin, ay ang proper disposal nitong mga drogang ito para hindi babalik sa black market, hindi babalik sa street market, basta't hindi nalalabas, sisirain na natin.
Mahigpit ang bilin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Philippine Drug Enforcement Agency na tiyaking hindi na marerecycle o makakabalik sa merkado ang mga nasabat na droga sa iba't ibang bahagi ng karagatan sa Northern Luzon. Kaugnay nito, inatasan ni P B B M ang P D E A at iba pang law enforcement agency na tiyaking magiging transparent ang pagsira sa mga iligal na droga. Partikular na rito ang pag-dispose sa nasabat ng mga floating shabu na natagpuan kamakailan sa karagatan ng Cagayan, Bolinao, Pangasinan, Ilocos Norte at Masinloc, Zambales. Sa kabuuan, aabot sa one point five tons ang nasabat na iligal na droga na may tinatayang street value na eight point eight billion pesos. Ayon kay Pangulong Marcos, dapat na maiwasan na maibalik sa black market ang mga iligal na droga. Kaya dapat anyang babantayan itong mabuti hanggang sa sirain ito ng mga otoridad.
Ngunit dati, alam na alam natin, pag may nahuli, sabihin natin eh, one hundred kilos, ang uh, nagiging, uh, ang, dinidi, ang sinisira na lang, kung ano-ano ng balot ang ginagawa, ngunit twenty kilos na lang. Ang ano, yung eighty kilos na natira, ay lalabas na naman yan, maipagbibili pa rin.
Ang mga nakuhang drogang ito ang pinakamalaking nakuha sa kasaysayan kung pag-uusapan ang volume o dami. Bagay na pinatunayan naman ng P D E A.
So, eto lahat ang, uh, which is the, the largest uh, drug haul in the history of the Philippines so far for the last six-month period. Uh, lahat-lahat ay uh, in the last three years, we have been able to interdict sixty-two billion pesos worth of methamphetamine na nahuli natin.
Uh, mas extensive ito ngayon is uh, walang gaanong namamatay, pero ang laki ng mga nakukuhang volumes ng droga. Uh, I, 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 I say with much confidence na noon, mas maraming namamatay pero kokonti yung nakukuhang uh, volume ng droga.
Ayon sa Pangulo, ipinapakita nito na nagsisimula ng magtagumpay ang tinaguriang bloodless war on drugs ng administrasyon.
We are hitting the drug trade at the highest level and at the lowest level. And we are beginning to see some, um, some measure of success. Kaya ipapagpatuloy natin ito. The uh, new concept of the drug, of the war against drugs is working, so we will continue down that vein.
Bukas nakatakdang dalhin sa Capas Tarlac ang floating shabu at iba pang nasabat na iligal na droga para agad na iproseso ang pagsira. Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.